Retro ako nagsakay.
Oh, di, ah, di ba daw nagambal ka sa driver nga sa San Juan ka lang tani manaog. Panaog da sakay kaluwat Kalumpang.
Hindi ko masakay.
Ay, di sa sakay.
Kasakay ko dalawa ganun ba?
Sakay kaluwat Kalumpang pabalik.
Tabok. Tabok.
Kung ara ka mismo sa Robinson, tabok ka. Tapos sakay ka Kalumpang. Ah, tapos ang balo sa Fran sa Transit ka bala tuba ah, pungko bala.
Hindi, hindi ang ang balasa sa minibus na lang sasakay, parang minibus, dugay-dugay pamangkot na mo, o may manaog sa
Oh,
Oh, hindi. Oh.
or sa ano ka na lang sakay sa minibus.
mune, may manaog sa mune.
Ano yung balakot?
Or s- 'di ba kung ara ka mismo sa Rob, tabok ka, tapos sakay ka minibus, tapos ang balon mo ang konduktor nga sa San Juan ka manaog, San Juan sa may iglesia.
Iglesia.
Ah, sige. Ito ba ko?
Tawa ang ano ka dayon nadudugay ka chat kay basi maglapaw ka naman dara ka na ng tulog sa bus dayon. <laughs>
Bobrad, Bobrad.
five percent na lang ako galibad.
Ha?
five percent na lang ako naglibatan.
Ah, sige, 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 sige.
Ay. Sige. Sige, sige.
five percent kuno
<laughs>
<laughs>
sa I-chat na si Taan.